Magandang araw po. Ngayon na may nandito tayo sa harap ng bahay namin. Tara, samahan niyo akong umikot sa harap ng bahay. Ito na po. Kalilinis lang po itong ating harapan na to. Minower ito ni Caviteño Farmer. I-share ko sa inyo yung mga bunga ng mga prutas dito. Ito po'y punkan. Ang dami po dating bunga nito. Ngayon eh, hindi na nga po nakatuloy dahil nagtag-ulan. Ito naman po yung ating suhang Davao. Malago na siya talaga. Hindi na magtatagal, bubunga na yan. Ito naman po yung ating lemon. Yan po. Yan po yung ano, pinunla lang namin from doon sa binili naming lemon na may bunga sa loob. Noong nahinog, kinuha namin yung mga seed, pinunla namin. Ayan na po't na bunga na. Marami po yan. Nakatanim lahat dito sa harap ng bahay. Ito naman po yung ating puno na rambutan. Kahit paano naman, nakapagtira pa rin siya ng bunga. Ayan po. Oh. Yan. Kita ba? Ay, parang hindi kita. Ito po. Yan. Kahit paano naman po ay may natira tayong makakain na rambutan. Hindi pa lang masyadong matured ang punong to kasi two years pa lang pong puno ito. Bumunga na siya. Ayan po. Yan. Ating rambutan dito sa harap ng bahay. Oh. Limang puno po ito. Mga nagsipagbunga na. Hindi nga lang po ganun nga karami ang natira. Pero matitikman natin ang mga bunga dahil may natira naman po. Yan. Nandun yung aking anak. Ayan po siya. Kumukuha siya ng rambutan. Yung punong yon kahit mababa pero mas marami siyang natira.
Ito yung ating dwarf na niyog. Malaki na. Hindi na magtatagal at bubunga na po. Ang bilis din pala ng dwarf. Lumaki. Ayan po. Yung ating Doña Aurora. Ito pong dwarf na ito ay two years pa lang. Ito naman pong isang ito, one year po. One year siya ngayong June two thousand twenty-three. Ito na po at malaki na. Hmm. Pagpapasensyahan nyo na lang po at dahil tayo na sa harap ng bahay, medyo malapit tayo sa daan. Kahit paano po, meron tayo mga sili. Ayan po yung ating kalamansi na maliit dito sa harap ng bahay. Katatanim lang po yan. Ayan po at may mga bunga. Ayan. Ito yung ating rambutan. Kanina nangunguha dito yung aking anak na babae. Ayan. Na kahit maliit pa po yung mga lemon, tingnan nyo at nagbubungahan na po. Ayan po. Ito yung ating sili. Hindi po tayo nakapagtanim ng sili ngayon. Ito po yung tanim pa namin noong December. Yan po. Nabunga na rin. Ayan po yung ating lemon. Yan. Daming bunga. Lahat po ng lemon, madaming bunga. <clears throat> Kung natatandaan nyo po yung aking video ng mga nakaraan na ako ay nagpunla ng bungo ng lakatan, eto na po siya. Yan. Daming anak. Naka-harvest na po tayo ng lakatan. Punkan. Ayan po. Ayan yung ating lakatan. Ayan. May mga buwig na.
Itong isa naman pong ito, nung bagyo, may buwik siya, natumba, pero okay na rin po. Pwede nang i-harvest dahil medyo mataba na. Meron din tayo mga lansones po dito. Marami rin tayong tanim na lansones dito sa harap ng bahay. Ayan na po yung aking mga lakatan. Lansones po. Ayan po oh. Mga nabunga na talagang aming lemon. <laughs> Yan po itanim namin last year, mga June. One year na po yung lemon na yun. Lansones. Dahil nga po paborito ng mga bata lansones, kaya marami tayong tanim na lansones. Ito naman po ay dwarf na nyog. Ayan po't malaki na rin. Ang ating cherry blossom. Naglalakihan na rin sila. Darating ang time, bubulaklak na rin siya. Lansones po. Ito yung ating lemon again. May buko na siya. Ito yung ating apple. Yan. Nabuhay naman po yung apple nating apat dito sa harap ng bahay. Ito po ay kape. Pinapatay ito pero sumusuloy po uli. Tumutubo. Ayan po. Oh. Ating lemon. Ito naman yung ating rambutan. Napakaliit ng puno pero may bunga. Yan. Marami pong bunga to. Sabi ko nga sa inyo, nalagas yung mga bunga ng rambutan dahil hindi pa matured ang mga puno niya. Maliit pa po. Ang aga lang pong bumunga. Ito po ay lemon uli, pero napakalaki ng bunga. Ayan po. Yan, yan po eh. Sabay-sabay namin tinanim. Hindi lang pare-parehas ang laki. Sa dahil lang, siguro dahil sa lupa.
Ito naman po, lemon pa rin. Ito yung malalaki talaga ang bunga. Pakita ko sa inyo. Yan. Hindi pa po masyadong malaki yan. Lala, mas lalaki pa po yan habang mahihinog. Ayan po, oh. Madami po. Doon sa loob. Ayun siya sa loob. Iangat ko para makita nyo. Ayan. Ayan po, oh. Bale, apat plus yung isa, limang bunga. Ayan. Dito sa harap ng bahay, nagbabike sila. Sa damuhan. Kasi mahirap po sa daan kasi national road nga po dahil maraming mga sasakyan. Ito naman po, ito ang ating mangguelas. Ayan po, ang daming bunga. Ayan. Masarap po yan. Alanganing mangga, alanganing siniguelas. Kinakain ko po yan. Ayan. Medyo maingay lang po dahil may mga sasakyan, kaya pagpapasensyahan nyo na. Yung ating atis, ayan po. May bunga. Naharvestan na rin po natin yan. Ayan po si Caviteño Farmer. Nag-harvest siya ng okra. Kaway-kaway naman.
Magandang hapon sa inyong lahat mga kasama.
Ayan po.
God bless.
Magandang hapon daw po, viewers and subscriber. Ayan po. Ito rin po naman, ano to? Yan. Niyog. Dwarf na niyog. Bali, apat na dwarf na niyog po dito sa harap ng bahay. Dahil nga po pag may bisita, hindi tayo makaakyat sa puno ng niyog kasi masyado pong matataas. Nakakakain tayo ng buko kapag merong nag-harvest. Ayan na po. Ayan.
Ayan, bukas.
Kahit paano naman po ay meron tayong sili pa rin.
Ganda kayo para bahay.
Ayan.
Check ha. Bantay ha.
Yan. Ito po yung aking lemon. Ito po is special to. Dahil isa lang po yung nabuhay kong lemon na binibili sa supermarket. Ito po yung maliliit na lemon. Yan po. Natutuwa po ako at nakapagpabuhay ako ng lemon na maliit. Yan po. Yung mga anak ko, dito lang sila nagbabike. Ayan po sila sa harap. Dahil nga po kami may kalye dito, dito lang sila nagbabike. Hello ate! Ayan po, binuksan nila yung gate para makapag bike sila. Yung lalaki ko doon naman po sa taniman, doon siya nagbabike. Di po namin pinapayagan sa highway. Gawa nga po na mabibilis ang sasakyan. Eh dati po may nagbabike doon sa bandang unahan lang. Nasabit sa truck. Tumalsik po. Awa ng Diyos po ay sumalangit nawa ang kaluluwa at namatay po. Kaya kami po'y takot na sila ay hayaang magbike sa labas. Shinare ko lang po sa inyo itong aming taniman sa harap ng bahay. Dahil nagbubungahan na nga po yung ating mga tanim dito. Napakabilis ng panahon at mm, talagang nagbungahan na sila. Blessing po para sa amin na kami ang nagtatanim. Ang dami na namin nakakain na prutas na kami ang nagtanim. Yan po. Hanggang dito na lang po aming vlog. Maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta nyo sa channel ni Caviteño Farmer. Shoutout po sa lahat ng mga viewers at subscriber. Shoutout din po sa mga friends namin sa Y T. Salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa amin. Salamat din po sa pagpapalipad nyo. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo. God bless po. Bye-bye.